Mga ka-wonders, ito naman yung secret beach ng El Nido, Palawan. So yan, nakikita nyo yung mga hinihila. Yan ay mga turista na hindi marunong lumangoy. So doon sila galing sa may butas na yan mga ka-wonders. Yan yung isang grupo hinihila nila. So maalon ngayon mga ka-wonders. So ganyan ka-sacrifice yung buhay ng mga tour guide, no? So shout out nga pala sa mga kasama natin tour guide. Kasi sobrang sakripisyo rin yung ginagawa namin para mapasaya yung mga turista. Ayan sila mga ka-wonders, oh. Papunta na doon sa bangka nila. So sa experience ko, sa dalawang, kahit sabihin mo na apat na tao, kapag wala kang improvise or wala kang pins, no? So sobrang hirap niyan hilahin, mabigat talaga mga ka-wonders. So ganun po kahirap ang buhay ng isang tour guide. Yan, napapansin ninyo. Pag maalon, kasi ito hindi pa masyado to, no? Pag maalon talaga, so covered na yung butas na yan ng, ng dagat, no? So grabe. Sobrang ano, sobrang lalaki ng alon dyan. Minsan nga hindi ka na makakapasok dyan. So karamihan po damage na yung katawan ng turista. So bilang tour guide, so syempre i-advise mo yan na huwag puntahan yung beach na yan kasi nga delikado yung entrance, yung butas na yan, delikado. Pero siyempre, dala ng curiosity ng mga turista, magrereklamo yan. Sasabihin nila, ah, maganda pa naman yun. Tingnan nyo naman, tingnan nyo naman mga ka-wonders, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung butas. So kapag ano, high, low tide na kasi eh. Kapag high tide, so covered na yung buong butas na yan. So pahirapan talaga. Ngayon, yung mga turista, syempre, dala ng curiosity, curiosity nila. So sasabihin nila maganda. Kahit magpaliwanag ka na, so no choice ka, puntahan mo na lang yan. So ang resulta, injury, karamihan sa mga turista. Yan mga ka-wonders. Ito yung, ito sa amin na to eh, yung, yung mga to. So sa amin nakakunik yung tali na yan. So mga ka-wonders, yung tali sa amin yan, no? Nakakunik yan doon sa butas. Tingnan nyo mga ka-wonders, oh, oh, nakita nyo? So hindi pa yan malala ha, hindi pa yan worse. So kapag ma-, malala na yan, covered na yung butas na yan mga ka-wonders. So yung secret beach, maganda rin naman, pero delikado lang talaga. Kumbaga timing-timing lang sa panahon mga ka-wonders. So para sa amin na mga sanay na dito, yung ganyang kalaking alon is, uh, basic lang, no? Basic pa lang yan. Yung pinakamahirap is yung, yung natatabunan yung butas niyan at saka malaki yung alon. So hanggang dito na mga ka-wonders.